Pagkakaintindi ko, pag in-approve na yan ng Office of the President, ibibigay na yan, pagdidiretso na yon sa approval at trabaho ng Department of Education sa construction ng mga classroom. Nagulat ako, may humingi. Ah, ano ba ang, magkano ba ang amin dyan, magkano ba ang amin dyan? So sinabi ko, hindi pwede ito. Ang mangyayari nito, hindi magagawa ng Department of Education ang trabaho namin na mag-construct ng classroom ayon sa classroom backlog at sa prioritization base sa backlog at sa classroom construction. So sinabihan ko yung isang congressman, sabihan ninyo si Martin Romualdez na hindi pwede chap-chapin ang classroom construction na five billion. Kaya kung makikita ninyo sa budget proposal na approved ng Office of the President, five billion yon. Mm. Pero nung lumabas yung G A A o yung budget approved noong twenty twenty-three, naging fifteen billion siya. Dahil hindi nga ako pumayag na kunin yung five billion, dinagdagan nila ng ten billion yung classroom construction ng Department of Education. Yung ten billion na yon, hindi kontrolado ng Department of Education. Controlled yon ni Congressman Zaldy Co at Congressman Martin Romualdez. Hindi ko na kailangan ng corroborative witness dito dahil makikita niyo yon sa papel. Makikita ng taong bayan yon sa papel. N E P, five billion. Lumabas ang budget approved, fifteen billion. So maiintindihan niyo, di ba? Bakit pa tayo magba-budget hearing para sa Office of the Vice President? Dalawang tao lang naman ang nasusunod sa budget ng bayan natin. Halimbawa, taong twenty twenty-four, kung makikita niyo, ang approved na budget ng Office of the President para sa classroom construction ay nineteen billion. Noong lumabas na ang House version ng Appropriations Bill, ay naging twenty-four billion ito. So, approved nineteen billion, paglabas sa House, naging twenty-four billion. At doon sa twenty-four billion na yon, kung hahanapin mo sa papel, kinuha nila ang five billion ng repairs ng classrooms at nilagay nila doon sa nineteen billion para maging twenty-four billion siya. So, ang naiwan sa repairs, sa kawawang mga classroom, ay one billion. Makikita nyo, sa papel, nandyan yan, naging twenty-four billion. At hindi lang yan, dahil noong twenty twenty-three ay hindi ako pumayag na hindi masunod yung DepEd na rules sa paano mag-classroom construction based on need. Ang ginawa ngayong twenty twenty-four, inattach nila ang listahan na kung saan gagawin ang mga classroom construction worth seventeen billion. Pagdating namin sa Senate, nakita yon ng mga senador. Tinanong nila ang Department of Education, totoo ba o hindi totoo na galing sa inyo ang listahan ng seventeen billion ng mga classroom construction? So sabi namin sa mga senador, hindi totoo. Hindi namin magagawa yung trabaho namin. Hindi natin masosolve ang classroom backlog kung ganito ang nangyayari. Pwede ba ninyo kaming tulungan? Yung mga senador naman, very helpful sila. Oo, tulungan namin kayo. Kaya nga, kung makikita ninyo sa interpellation ng isang senador doon sa budget hearing sa Senate, tinanong niya diretso, galing ba sa DepEd ang listahan ng seventeen billion?
Galing ba sa DepEd ang listahan na inattach doon sa House version? Hindi galing sa amin yan. On record yon. Makikita nyo sa mga videos. Balikan nyo yung mga videos. Makikita nyo.
Yes, uh, my concern, Madam Chair, Mister President, under the G A B, I observed that there was an increase in the budget for the construction of new classrooms from nineteen point six billion to twenty-four point six billion. However, this is my concern, which you, uh, you mentioned earlier, that the repairs and rehabilitation of classrooms was decreased from six point five billion to one point five billion. I also have information, Madam Chair, Mister President, that twenty-four point six billion allocated under the G A B, but only nine point eight billion from the allocation is left to the discretion of DepEd.
Kaya hindi ko na kailangan ng witness kasi makikita nyo sa papel. Tapos dumating ang BICAM, walang nangyari dahil ang nasusunod doon ay si Congressman Zaldy Co at si Congressman Martin Romualdez. Kaya nandun pa rin naka-attach yung seventeen billion na ginawang listahan ni Co at ni Romualdez. In fact, kahit yung mga congressman, nakikita nila yung problema ng ginawa nila na pag-attach ng uh, listahan sa budget. Kasi doon sa Basic Education hearing noong May twenty twenty-four ng House of Representatives, merong isang congressman nagreklamo, bakit ang tagal ng ano, con- classroom construction? Bakit ang tagal? Eh sabi ng U S E C ng DepEd, kasi may pabago-bago sa listahan ng D P W H dahil hindi kami ang gumawa ng listahan.
Yeah, Mister Chair, uh, for, with respect to the seventeen billion in Annex A of the G A A, we are not privy on how the school sites were chosen. So, uh, be it as it may, I'm not privy to that, Mister Chair.
How is it chosen?
As, uh, when the G A B came out, there was a fourteen point seven billion Annex A. Uh-huh. Then when the, uh, when the, uh, the committee, the, the G A A came out, it, from fourteen point seven it became seventeen billion. So we are not privy to how the list was generated.
So dagdag ko lang yan uh, doon sa confirmation na kinuha nila yung budget ng DepEd at isa yan sa mga rason kung bakit ako nag-resign sa Department of Education. Hindi na ako papayag na sa susunod na taon, ganyan pa rin ang gawin nila at ako yung mananagot sa ginagawa nila. Kaya yan yung sinasabi ko, oh, bakit pa tayo mag, mag-question and answer dito para atakihin niyo ako? Eh, ang masusunod lang naman sa budget, dalawang tao lang.